Meron tayong mga trupa na naimbita na sasama sa atin sa ride natin bukas. Babiyahe tayo bukas from San Miguel, Bulacan, papunta ng Bataan. Hintayin lang muna natin yung mga naimbita natin mga trupa. Galing sila ng Manila eh. So papunta muna sila dito sa meetup place dito sa San Miguel, Bulacan. Then check din namin yung mga bikes nila kung safe. Ayusin na rin namin yung mga helmet nila. Kakabitan namin ng helmet intercom kasi. Tapos riders briefing na rin namin para magiging safe at saka magiging masaya yung biyahe. So hintayin lang muna natin dumating yung mga trupa. Papakilala ko sila sa inyo mamaya. Ha? Yung work balance niya. Pero madilim tayo babiyahe para mas safe. Kasi kailangan natin mga tawid ng San Fernando. Malapit na sa Mount Samat eh. Mga 2 hours dito, 2.5 hours pag dire-diretso. Chinek na namin yung mga motor ng mga trupa natin. And ngayon, meron kami ginayak na konting mga merch, no? Tsaka yung Asmax. Ito tol, bigay sa inyo yung mga kit nyo.
Jose.
Jose!
R. Thank you, Angie.
Sino si R?
Ito, kilala ko to.
Rainier.
Si Dave.
Rainier!
Sino si M?
Rainier!
Tsaka si
E. Si Kuya Miggy.
Miggy!
Elisha.
Uncle Dave!
Charlie. One of the boys na muna ngayon.
Meron ka na, bag, waterproof.
Alright, thank you, Trupa, 1G.
Tumbler.
And then may tumbler sa loob yan. May sasakyan si Mamo, yung mga ibang mabibigat, pwede padala sa sasakyan.
Wow.
Oh, Sir Brian.
Tara.
Asmax, Sir Brian, thank you daw, sabi ng mga trupa. Oh, Miggy! Ay, may kapa!
Ay, may cup.
You know.
Sarap!
Thank you, 1G.
Full blast pala yan! Si Trupang Josh ko, nakita na kami niyan 2020 pa. Ito yung pinakauna kong memorabilia pinirmahan. First ever ko <laughs> nagpirma. Eh wala, di pa ako gano'ng, di ko pa ramdam yung...
2020 pa yan, oh.
Oh, pili ko, tinababo yung damit, di ba? Tago mo yan, pare.
Sabi na naman ngayon, syempre. Ada magkikita tayo.
Sige, updated na.
Trupa.
024 na. Bigyan ko ng smile, tsaka ng heart, pare.
5 years. Para tigasin.
Paano natin sila mga good vibes. Good morning, good morning. It's today na mga tropa. Magsisimula na yung biyahe namin from San Miguel, Bulacan. And dapat alas 4 kami alis. Alas 5 na dahil sa akin, na-late ako nagising. Then mga tropa, biyahe namin papunta ng Bataan and wish us luck. First batch ng Ride with Trupa. It's Trupa time. Let's do it.
Balitaan mo ako ha. Yes, mama ako bahala sa mga rupa. Do it, man. Yo! Nice one. Oh. Nasa Pampanga na tayo, ibang bayan na agad to. SM City Pampanga. Isang oras pa lang ata tayo bumabiyahe, no? Mga 50 kilometers away mula sa bahay and dire-diretso lang naman. Papunta yata ito ng Lubao. <laughs> Boss Iron Man! Uy! Ang pasok sa Iron Man truck! Naka one hand eh. Doon sa bundok na yun tayo pupunta eh. Ayun yung binabangga ng ulap na yun, yung sinasabi ko. O, trupa natin. Ingat. Boss, kakainin tayo. Ah! <laughs> First stop over. Safe moto, safe ba tayo dyan? Safe. <laughs> Eh, baliktad yung jersey.
Sabi ko ba kanina?
Nice one, good job. Rest lang tayo ng konti. Rest lang tayo ng konti. First stop over namin, dito na kami sa bypass ng Lubao na yata ito. Lubao ba ito, Mac?
Lubao, bypass.
Wala San Miguel, Bulacan, ngayon lang kami huminto. Dire-diretso.
Hello po. Good morning, Trupa.
Good morning. Wow, pero pinababalik tayo sa highway.
Bakit?
Ang ano tubigan?
Pero 29 kilometers doon tayo sa breakfast.
Oo nga, lapit na pala eh.
Basta itong driver na to. Breakfast na kami kanina light, pero yung breakfast na solid. Yun yung mga bundok na yun. Tara doon. Ano?
Bongs! Boom! Mga Underbone King! Ating one and only lady rider for today, Miss Charlene po. Pasig ka rin ba? Taguig! Yanig sa Taguig! Here's my trupang Dave. <laughs> Ganda rito pare, pumasok tayo sa mountains. Yeah. Amazing place din to ah.
What's up mga trupa? It's Trupa time!
Yung mga tropa natin, mamo, yeah. Akala ko aalalayan namin, pero naiinip yung mga tropa ko sa takbuhan namin. How's the PG1 experience?
Sarap. Ang saya po. Balak ko na siyang iuwi ng Paite. <laughs>
<laughs> Joshua. Nakita lang namin to sa Facebook. Ito ko to sa Facebook, bumabangga-bangga yung mga ulap sa bundok, overlooking. Perfect pang mga more breakfast ride. Kung ano yun, oh, maganda yung masyadong matapang. Battery roll guides. Cheers! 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 Kain lang breakfast, next destination is Mount Samat. Biglang medyo naman naipar. Ay, maraming salamat din po. Yes po, thank you, thank you. Salamat din kuya, thank you. Thank you so much dito sa Buenas Ridge. Sa, yeah, happy people and happy food naman. Next destination natin, mga 1 hour away yung Mount Samat. G! Ingat ka. Ayan na. So, ayan yan. Let's go, Mount Samat.
Napapabangking na mo tayo with my true boss. Gaspol, Paring Dave! <laughs> Oh! <laughs> Si Makmak at saka si Charlene, no? Oh, bibigyan ni Charlene. A right-hander. A right-hander. A right-hander. Huli! Inside na inside, kuwang-kuha. Huli pa rin! <laughs> Si Gaspol pala yung mga nasa unahan. Ito na ako, Truepa Ranger! Whee! <laughs> Oh. <laughs> On the Junior! Woo! <laughs> Napakalalim pala nun, pare! Salamat din, no problem. Thank you din. Oo naman. Salamat.
Thank you po. Ay, si Moto Deck.
Po mga trupa, successful mula dun sa may kainan kanina. Halos mga isang oras, nakabalik naman kami rito sa Mount Samat ng safe. Kita niyo naman gaano kaswabe pa rin yung daan dito sa may Mount Samat. And explore na lang namin kung ano meron sa taas kasi huling punta ko dito mga 5 years ago na. Enjoy lang namin. Let's go, Mount Samat with the trupa. Hello.
Pare, tol. Okay na ba akong picture? Idol ko to since day one.
Ano ba yan? Saan? Saan lang ba? Wow, pinabackstroke na to ani.
Hindi ka nakakatenga.
Ah, kuha ng langis. Ayun doon.
Diyan, gagi.
Saan ba? Yun. Gusto na sana namin akyatin yung cross na yun. Dati nakaakyat yan is may elevator dyan. Kaso, under renovation dun spot. So, madaming ginagawa rito. Halos konti lang pwede namin puntahan. Yun, umakyat lang kami ng konti. Pababa na rin. So, parang open lang na ganitong park. Sa ngayon yung pwede accessible. Kaya, wala. Hindi tayo makapanik. So, diretso tayo ng Kamaya maya maya. Relax lang ng konti.
Thank you, Trupa! Idol ko yung ako picture ko kailangan. Thank you! Saan kayo, sir? Manila? Ay, si Kabayan.
Nakababa na kami galing Mount Samat. Siguro sakto mga isang oras na dire-diretso makakarating kami ng Queso Villa o sa Camaya Coast. Doon na kami magla-lunch, tsaka doon kami din kami mag-overnight. So biyahe lang muna kami. Ito yung medyo pinaka-twisties dito, medyo challenging. Pero narelax naman ako nung nakita ko na pati yung kasama namin na babae, lady rider nating tropa, eh marunong din bumangking. Kumbaga gusto rin niya yung mga twisties. So wala kaming ganong iniisip na nahihirapan ba itong mga kasama namin mga tropa o hindi. Sila pa nga, naiinip pa nga yung iba eh. Kumbaga marurunong mag-ride itong mga tropang nakasama namin. Woohoo! Smooth na smooth kasi. Pagka nasa looban kami o nasa mga parang maraming tao, common sense na sa mga tropa ko kahit di na namin pinag-uusapan. Automatic slow down pag maraming tao. Pero pagka ano man maganda yung daan, di ba? Alam mo naman di ka yung kontrolado may bike. Ini-enjoy din namin. Responsable naman itong mga tropa natin. Alam nila din kung kailan mag-enjoy at saka mag-ingat. Biyaheng grupo talaga, oh. Smooth lang, oh. Na-miss ko rin mag-ride ng ganitong karami kasama. 10 motor yata kami ngayon. 10 motor at saka isang sasakyan. Wow, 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 wow!
There's a place in my mind where I want to be. I imagine you sitting next to me, driving into the night. We're still young and free, holding hands with no plans when you're kissing me.
Nakuha akong dahon, oh. Here's the place to be, oh. Here. Camaya Coast. Ayan pala, oh.
Yun po, nag-ano po kami sa may Queso Villa. Ano po ba ang kailangan namin step para makapasok po? Pangalan namin lahat, yung plate number po ng motor. Let's go! Salamat po! G! Diretso daw. Ito tayo. Yes, shout out Sir JR Cambao and Queso. Ay, let's put the bike inside, guys. Kaya park na kami, ha. So mga tropa, sobrang init. Sakto-sakto nakauwi na kami, mga alauna na. And dito na kami sa Queso Villa. Ang may-ari nito, yung mismo may-ari ng Queso na part, si JR Cambao, tiga Bulacan din. Pwede nyo din i-book to kung gusto nyo. Queso Villa sa Camaya. Ayan, ito yung itsura niya. Wow!
No, sa second floor.
Uy!
Ay, may pool po tayo dyan.
With a view.
Wow! Ah, sampul dito, men. Tanaw mo yung dagat, oh. Nakapagbaba na kami ng gamit. Eh, mag-lunch kami sa baba. Mga water activities doon, tapos may mga restaurant. Check natin kung anong gagawa natin trip with the boys and the girls. Ito, di ba?
Mm.
Unsafe moto. Yeah! Yeah! Wow!
Ganda.
Downhill, mama! Super downhill! Wow! Ito! Ay, ito! May legend, guys, oh.
Ah, ito yung ano.
Kayak, papuntang
Andito tayo sa
You're here.
Asa you're here? You're here!
beach. Ano.
G.
Barbecue sabay swimming.
<laughs>
Hiwain natin.
Royal. Woods, woods. Woods, woods, woods.
Ay, ako na.
Mga trangko kailangan nito eh.
Thank you, thank you.
Habang nakakain pa sila dun, eh tayo silipin natin tong kayak.
Angas, ganda ng view. May kayak, may jet ski. Ang problema mga trupa, fully book lahat. Broken hearted ako. Pero meron pa mga option dito. Meron dito parang aqua aqua something, yung mga slide-slide na pool, ganun. Anong tawag mamo? Aqua?
Aquafan.
Aqua fun? Akala ko aqua fun ito eh. Sakay kami rito. Lipat kami ng aqua fun.
Cubao.
Tama.
Tayo
<laughs>
mga bata. Sabi yan na.
We found some good spot.
Ah, bumubuhos pala yan pag napuno.
Big slides. Palag! Hala!
Diyan namin kayo para.
Baka lumabas yung udo ko dyan.
<laughs> Next trip, aqua fun and mga big slides and water activities pa din.
Water activities.
Panata natin. Do it!
Let's go! Sobrang saya niyan.
Enjoy pa natin ng konti. Tara mama.
Mga player, kailangan.
Baka lumipad kami niyan, sabay kami.
Hindi!
Ng buhay.
Lucha, unang basa, ganito agad ah.
<laughs> Ulitin natin, pre.
Putang ina mo, ang taas.
<laughs> Huwag mo lang tignan.
Ina, nang lambot na tuhod ko.
Sino yun? <laughs> Ah! Ang nagwawala, parang nakakatakot ah.
Alam mo, matulin. Pinagsama ko silang dalawang mabigat.
Ganito, dito ko sa bangkay yan eh.
Oo, iba to pare.
Ikaw po.
Ang taas pala sa taas, ano?
Mabigat ako.
Darlene and Mamo. Bye-bye, Mami! See ya!
Higa.
Ayun na! Yan natin, yan lalabasan! Coming! Woo! Woo!
Sandali, lumabas yung ano, Adam's apple. Naging lalaki ako dun ah.
Tuloy mo na. Huli na kami, ganyan mo na. Oh, safe mo naman ah. Gago! Bilis na agad! Boo! Ang taas!
Woo! Sarap! Sabay, sabay, sabay! Ay, ay, ay!
Ah, yan, yan. Game ba?
Okay, sir.
Bahala na, Makmak. Sa sigawan lang to, pare. Sa sigawan lang to, Mak. Tangina.
Ano, NTO 9.
Bahala na!
Parang ano, big bike.
Putang ina, ano? Bago, Mak. Tabakan natin, Mak. Kunyari, ganit. Yeah! Ay, ang gago. Naboring! Grabe! Napapadilimin muna, no? Bilang may liwanag.
Pag nakita mo na yung liwanag eh, no?
Oh, pagka.
Sobrang wala, ang ano nga eh, no? Talagang wala kang muna makikita eh.
Go! Go!
Tapos lalakdangan ka po.
Balik na tayo sa bahay, mga tropa. Nice trip yun, nice trip. Ang ganda ng bahay natin sa gabi.
Ay, oo nga, ang ganda.
Pwede rin pala paliparan mga ng bahay natin sa gabi, ah.
Grabe ang lightings. Grabe ang lightings.
Mama's gonna cook. We're gonna find some food. Yeah, namiss si mama ngayon. Para sa dinner namin, customized food.
Yes. Sinigang na bangus, sweet and sour pork, adobong pusit, pork chop, gulay. Cook with love. Oh.
Kaya mag-iihaw din kami sa likodan. What's up, man? Papainit. Game. Para sa mga tropa, sinigang na bangus.
Kain na.
Lalabas mo yung mga soft drink natin.
Thank you, mami.
Pagod na yun kaya, nakatulog na may massage ko eh. Tony! Nakakakulit din eh. Mga first time na namin nakasama itong mga to bumiyahe. First time na namin sumama sa ibang <laughs> tropa sa bumiyahe. Pero ang galing, parang pag nakasama mo sila, parang mga matagal mo na rin kasama.
Sa parang nasanay sa kalsada, mga alisto rin, mga active.
No, yo, nagulat kami yung diskarte namin na parang may similarities talaga.
Oo.
O baka dahil tropa sila. Low maintenance tropa to eh, kasi hindi namin sila binaby. Dapat VIP namin sila eh. Kaya naisip namin ganito kami. Kung gusto niyo sumama kay tropa, ito yung ride namin, yung adventure. Tignan mo kanina, di namin alam mangyayari yung mga Tapos biglaan, napunta kami doon sa slide. Kung ano ang mangyari, tapos positive mindset lang, parang ganun. Tapos lahat naman sila G. Eh, nakakatuwa na parang, kaya pala trupa itong mga to eh. Same mentality. Kapag ano, nanonood pa rin ng mga vlog ko, ganyan katindi yung mga trupa. Kasama na ako, nanonood pa rin ng vlog ko.
Bitin yung ilaw. Ha?
Jose!
Bitin yung ilaw sa dilim. Hindi na.
Hataw! Hataw!
Hataw, pero kaya lang bitin yung ilaw.
Uy! Naalma yun eh. Sa loob, nanonood pa din ng MotoDeck yung mga trupa ko. Wow!
Flyby pala yun.
Grabe yun. Wow!
Naging trupa ako 2020 pa. Mga basic black na MotoDeck.
Ah.
Size ko pa nun, medium. <laughs> Pucha, ngayon XL na. Ride ngayon, sobrang ano lang eh, natural lang. Parang no pressure. Parang hindi si MotoDeck yung kasama mo.
Pare ako, huwag kang mag-asawa sa akin.
Mati.
Nakakatuwa kasi ang daming nakakakilala kay Kuya Deki. Kahit sang sulok kami mapunta, may nagpapapicture. Grabe yung bait ni Kuya Deki sa amin. Ka-team niya, mga katropa niya, sobrang maalaga sila. Kay Mamu, sobrang bait din niya. Hindi nila kami inano na ibang tao. Talagang kapamilya yung itinuring nila sa amin. Sobrang memorable po nito sa akin.
Si Joshua, isa sa mga tropa since mga 2019. Siyempre, una-una enjoy. Kita pa lang namin parang hindi na iba, ganun. So, sa dinami-dami namin, kami yung pinalad na makuha o mabunot. Sarap ng ride, walang naging hassle.
Safe Moto, hindi ko talaga inisip yung sarili ko na magmamotor din. Nakita ko lang si Trupa sa daan along Ortigas Extension. Bumili ako ng motor, endurance na rin ako, travel kami, nag-race track kami ng Gaspol Boys, tapos ngayon nandito na ako. Ito yung tipo na para kang nanalo sa loto eh. Never mo may experience to sa buong buhay mo. Support pa rin kami, magiging fan pa rin ako. And sa lahat ng gagawin niya, suporta pa rin ako. And pag kailangan ako ni Tropa, kahit ano yan, cancel yan, pupunta ako dito.
Promise mo yan.
Promise yan.
Thank you, man.
Actually, kaba-birthday ko lang. So, baka ito yung sign na binigay sa akin na regalo para kay Trupa. Para naman kay Trupa, totoo ka kung ano yung nasa likod ka ng camera tsaka nasa harap ka ng camera. Yung pagiging simple mo, yun yung pinaka nagustuhan ko sa'yo. Pagkahilig mo sa black and white, sa'yo ko nakuha yun eh. Kita kits soon, Trupa. Sana magka-ride tayo lahat-lahat. Yun naman ang gusto lahat ni Deki, kung kaya lang talaga.
Bye-bye mga tropa.
Bye-bye. Thank you.
Sakit ulit.
Sana nag-enjoy ka.
Sobra-sobra, sir. <laughs>
Sige, man. Kamusta mo ako sa asawa mo?
Apo.
Yes, sir.
Thank you, thank you na marami.
Sige, tol. Love you, tol. Just like that.
Truepa time, Ride with Truepa is about to end. Happy ka naman pare, napasaya ba kita?
Solid to. Wala bang ano, extension? <laughs>
Napakasaya ko po at naging matagumpay ang ating pagsama ng mga trupa sa ganitong klaseng biyahe. Nakakatakot din kasi, nakakatakot na syempre kailangan ko silang ingatan. Dasal kayo mabuti na sana maging safe sila, sana maging masaya sila. So far, I'm happy dahil nakita ko na na-appreciate nila bawat maliliit na detalye ng ginawa namin dito kahit isang araw lang kami magkakasama. It's Truepa time. Shout out sa buong team ko, lalo na kay Mamo. Thank you so much. Sec Moto Supply, Asmax, One Garage of course. Love you all and ride safe papauwi sa amin. See you ulit sa susunod na episode.